Lahat ng mga kasalanan mo na pilit mong tinatago sa akin ng paulit-ulit.
Ann, please. Huwag muna tayo mag-usap ngayon. Baka pareho natin pagsisihan ang mga sasabihin natin.
Sa ating dalawa, kung merong dapat may magsisi, ikaw lang dapat yon. Pero bakit parang ako lang? Bakit parang ako lang yung nagsisisi? Nanghihinayang sa lahat ng pagmamahal, sa lahat ng panahon na binigay ko sa'yo, binaliwala mo lahat ng yon na parang basura!
Lia, hindi! Hindi, bina-blackmail niya ako!
Blackmail? Paano yun? Bina-blackmail? Sabay kayo maligo? Ganun ba naba-blackmail?
Hindi, Lia, sineset up niya, bina-blackmail niya ako dahil gusto ka niyang agawin sa akin.
Ano ba pinagagawa niyo ko? Di sana sinama niyo ako. Di sana sabay-sabay tayo naligo. Di sana happy fiesta! Bakit kayo naghahalikan?
Hinalikan niya ako dahil sineset up niya nga ako.
Na-enjoy mo, nagustuhan mo, nalibugan ka, ano?
Hindi!
Sa akin ba nililibugan ka?
Hindi! Oo! Oo! I make love to you because I love you, okay?
Sinungaling ka, hindi mo ako mahal! Pinagmukha mo ako, saka ginagawa mo ako, sinungaling ka, sinungaling ka! Ginagawa mo ako, hindi mo ako mahal! Ginagawa mo ako, niloko mo ako! Alam mo yung pinagdaanan ko, parang, ina, binigay ko sa'yo lahat, tinalikuran ko yung buhay ko para sa'yo. Minahal kita ng buong buo! Minahal kita ng buong buo!
Lia, I'm sorry, okay? Lia, hindi! Hindi, bina-blackmail niya ako.
Blackmail? Paano yun? Bina-blackmail? Sabay kayo maligo? Ganun ba naba-blackmail?
Hindi, Lia, sineset up niya, bina-blackmail niya ako dahil gusto ka niyang agawin sa akin.
Ano ba pinagagawa niyo ko? Di sana sinama niyo ako. Di sana sabay-sabay tayo naligo. Di sana happy fiesta! Bakit kayo naghahalikan?
Hinalikan niya ako dahil sineset up niya nga ako.
Na-enjoy mo, nagustuhan mo, nalibugan ka, ano?
Hindi!
Sa akin ba nililibugan ka?
Hindi! Oo! Oo! I make love to you because I love you, okay?
Sinungaling ka, hindi mo ako mahal! Pinagmukha mo ako, saka ginagawa mo ako, sinungaling ka, sinungaling ka! Ginagawa mo ako, hindi mo ako mahal! Ginagawa mo ako, niloko mo ako! Alam mo yung pinagdaanan ko, parang, ina, binigay ko sa'yo lahat, tinalikuran ko yung buhay ko para sa'yo. Minahal kita ng buong buo! Minahal kita ng buong buo!
Lia, I'm sorry, okay?
Sabi daw nila, pipitsugin daw ako.
Ano ka daw?
Pipitsugin.
Pipitsugin ka daw? Sabi? Sino may sabi niyan?
Kapitbahay namin.
Sino yun?
Huwag tayo maingay.
Tayo-tayo lang naman to. Brad, tayo-tayo lang.
Huwag tayo maingay.
Hindi nga. Bulong mo sa akin, sino? Ha?
Eh, may mic eh.
Ah, sorry, sorry. <laughs> Sorry, sino? Ah, babae? Si Chuck? <laughs> Ba't sumigaw ka? Hoy, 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 hoy!
Hoy, hindi ako bakla.
Oo nga, ba't ka bigla?
Baka pagalitan kami.
Okay, ano, paano mo sumigaw kanina? Paano ginawa mo? Oh, yung kamay mo.
Ah!
Hindi ka na nga niya kinakausap, wala na siyang pakialam sa'yo. Ano pang pinanghahawakan mo na ikaw yung kanyang pipiliin? Oo, mahal mo. Pero siya, hindi ka na niya mahal. Iba na yun nagpapasaya sa kanya.
Ang init. Hindi ko kaya.
Hindi mo kaya? Eh sabi mo nga yung relasyon mo parang impyerno, kinakaya mo.
O eh, personalan?
Kung mahal mo ko, maiintindihan mo ko.
So pati pagmamahal ko kay questionin mo? Wow! Pambihira! Mabuti pa tapusin na lang natin to!
Yun ba yung gusto mo? Sige! Sige, mag-break na lang tayo!
Fine! Hiwalay tayo!
O sige! Pero itong tatandaan mo! Hindi, hindi ako bumabalik sa mga ex ko!
Binuntis mo ako! Pero iba ang pinakasalan mo!
Pananagutan kita, pero kahit kailan, hindi kita pwedeng ibigin!
Oo, aminin ko. Mahal kita. Nang dahil sa salapi mo.
At nang dahil sa pag-ibig ko sa'yo, handa akong pumatay at mamatay!
Katawan ko lang ang minahal mo at hindi ang pagkatao ko!
Ding, ang bato!
Ha?
Nasaan yung bato?
Ang bato? Wala na. Tunaw na kagabi. Ginamit ko good item. Tignan mo, hanggang ngayon gising ako.
Kailangan ko lunukin yun para maging si Darna.
Nilulunok mo ba yun?
Di ko malimutan ang ika'y mawalay sa akin at nabihag ka ng puso ng iba. Nagpaalam man sa isa't isa'y anong sakit pa rin, pagkat langit ko ay ang ibigin ka. At limutin ka'y di ko magagawa. May pag-ibig pa ba sa katulad kong ang puso na ulila? May pag-ibig pa ba Meron bang pag-asa? Angkin mo ang gandang nakakabighani, katangiang nasa'yo'y maiinggit sila. Tulad mo ay isang bulaklak sa hardin, handog ng langit at ako'y inakit. Ngunit bakit ang iyong ganda'y panlabas lang? Bumubulag sa gaya kong umiibig sa'yo. Ikaw pala ay rosas na walang bango. Tinig ay bumaon, puso ko'y sinugatan.
Gusto ko to. Gago! Yung maging parang aso na sunod ng sunod sa'yo. Na nakatanghod sa kung ano lang kaya mong ibigay. At tuwing Huwebes parang sasabog ang ulo ko kasi alam ko, ibang lalaki kasama mo.
Sa piling mo ay merong buhay. Sa piling mo ay di ako nag-iisa. Ang langit ay abot kamay kapag kapiling ka, sinta.
Ang puso ko'y ginising mo sa tamis ng iyong pag-ibig. Nagkaroon ng kaligayahan, nalimot ang kabiguan. Sa piling mo ay merong buhay.
Manang? Manang, pakisabihan ng lahat ng mga katulong na ihanda na itong lahat ng mga pagkain inuwi ko.
Ang dami naman ito, Daniela.
Of course, Manang. I want to celebrate. After all, ako na ang bagong CEO ng Camila. I mean, I would invite you to join us and celebrate with us, Romina, pero I might just lose my appetite.
Isang tanong, isang sagot. Kabit ka ba ng asawa ko?
Oh yes, my dear. Manghuhula ka pala. I'm your husband's mistress.
Magising ka na sa katotohanan. Sa mundong ito, hindi lahat ng bagay na planuhin mo matutupad. At habang tumatagal ang buhay mo sa mundong ito, matututunan mong tangi ang sakit, paghihirap at kawalang saysay ang meron sa realidad kung saan tayo nabubuhay ngayon. Makinig ka. Sa mundong ginagalawan natin kung saan merong liwanag, siguradong meron din dong anino, hindi mawawala yon. Hanggat merong namumuong konsepto tungkol sa mga matagumpay na nilalang, siguradong meron din mga talunan. Ang makasariling paghahangad ng kapayapaan ang magbibigay daan sa mga digmaan. Nabuo ang galit at puot para maprotektahan ang pagmamahal. Malaki ang kaugnayan ng mga bagay na yun sa isa't isa at hindi yun maaaring paghiwalayin. Natural lang yon. Pangarap ko kasing baguhin ang kapalaran ng mundo. Mundong puno ng mga matagumpay na tao. Mundong pinaghaharian ng kapayapaan. Mundong nababalot ng pagmamahal.
Ka na maging kuya ko? Dahil lang binawal kita? Ako ba tinanong mo, ha? Ako ba inisip mo? Kung pagod ka na, mas pagod na pagod na pagod na ako sa'yo. Kasi sarili mo lang ang iniisip mo. Kahit anong gawin ko sa'yo, kahit anong sakripisyo ang ibigay ko sa'yo, hindi mo na-appreciate. Kasi sarili mo lang ang iniisip mo. Sige, hahayaan na kita. Gawin mo lahat ng gusto mong gawin. Sirain mo yung buhay mo. Hindi na kita pakikialaman. Kung ayaw mo na akong maging kuya, ayaw na din kitang maging kapatid.
Lahat ng mga kasalanan mo na pilit mong tinatago sa akin ng paulit-ulit.
Ann, please. Huwag muna tayo mag-usap ngayon. Baka pareho natin pagsisihan ang mga sasabihin natin.
Sa ating dalawa, kung merong dapat may magsisi, ikaw lang dapat yon. Pero bakit parang ako lang? Bakit parang ako lang yung nagsisisi? Nanghihinayang sa lahat ng pagmamahal, sa lahat ng panahon na binigay ko sa'yo, binaliwala mo lahat ng yon na parang basura!
Leah, hindi! Hindi, bina-blackmail niya ako!
Blackmail? Paano yun? Bina-blackmail? Sabay kayo maligo? Ganun ba naba-blackmail?
Hindi, Leah, sineset up niya, bina-blackmail niya ako dahil gusto ka niyang agawin sa akin.
Ano ba pinag-aagawan niyo ko? Di sana sinama niyo ako. Di sana sabay-sabay tayo naligo. Di sana happy fiesta! Bakit kayo naghahalikan?
Hinalikan niya ako dahil sineset up niya nga ako.
Na-enjoy mo, nagustuhan mo, nalibugan ka, ano?
Hindi!
Sa akin ba nililibugan ka?
Hindi! Oo! Oo! I make love to you because I love you, okay?
Sinungaling ka, hindi mo ako mahal! Pinagmukha mo ako sa ginagawa ko, sinungaling ka, sinungaling ka! Ginagawa mo ako, hindi mo ako mahal! Ginagawa mo ako, niloko mo ako! Alam mo yung pinagdaanan ko, parang, putang ina, binigay ko sa'yo lahat, tinalikuran ko yung buhay ko para sa'yo. Minahal kita ng buong buo! Minahal kita ng buong buo!
Leah, I'm sorry, okay? Leah, hindi! Hindi, bina-blackmail niya ako!
Blackmail? Paano yun? Bina-blackmail? Sabay kayo maligo? Ganun ba naba-blackmail?
Hindi, Leah, sineset up niya, bina-blackmail niya ako dahil gusto ka niyang agawin sa akin.
Ano ba pinag-aagawan niyo ko? Di sana sinama niyo ako. Di sana sabay-sabay tayo naligo. Di sana happy fiesta! Bakit kayo naghahalikan?
Hinalikan niya ako dahil sineset up niya nga ako.
Na-enjoy mo, nagustuhan mo, nalibugan ka, ano?
Hindi!
Sa akin ba nililibugan ka?
Hindi! Oo! Oo! I make love to you because I love you, okay?
Sinungaling ka, hindi mo ako mahal! Pinagmukha mo ako sa ginagawa ko, sinungaling ka, sinungaling ka! Ginagawa mo ako, hindi mo ako mahal! Ginagawa mo ako, niloko mo ako! Alam mo yung pinagdaanan ko, parang, putang ina, binigay ko sa'yo lahat, tinalikuran ko yung buhay ko para sa'yo. Minahal kita ng buong buo! Minahal kita ng buong buo!
Leah, I'm sorry, okay?
Sabi daw nila, pipitsugin daw ako.
Ano ka daw?
Pipitsugin.
Pipitsugin ka daw? Sabi? Sino may sabi niyan?
Kapitbahay namin.
Sino yun?
Huwag tayo maingay.
Tayo-tayo lang naman to. Brad, tayo-tayo lang.
Huwag tayo maingay.
Hindi nga. Bulong mo sa akin, sino? Ha?
Eh, may mic eh.
Ah, sorry, sorry. <laughs> Sorry, sino? Ah, babae? Si Chuck? <laughs> Ba't sumigaw ka? Hoy, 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 hoy!
Hoy, hindi ako bakla.
Oo nga, ba't ka bigla?
Baka pagalitan kami.
Okay, ano, paano magsumigaw kanina? Paano ginawa mo? Oh, yung kamay mo.
Ah!
Hindi ka na nga niya kinakausap, wala na siyang pakialam sa'yo. Ano pang pinanghahawakan mo na ikaw yung kanyang pipiliin? Oo, mahal mo. Pero siya, hindi ka na niya mahal. Iba na yun nagpapasaya sa kanya.
Ang init. Hindi ko kaya.
Hindi mo kaya? Eh sabi mo nga yung relasyon mo parang impyerno, kinakaya mo.
O eh, personalan?
Kung mahal mo ko, maiintindihan mo ko.
So pati pagmamahal ko kay questionin mo? Wow! Pambihira! Mabuti pa tapusin na lang natin to!
Yun ba yung gusto mo? Sige! Sige, mag-break na lang tayo!
Fine! Hiwalay tayo!
O sige! Pero itong tatandaan mo! Hindi, hindi ako bumabalik sa mga ex ko!
Binuntis mo ako! Pero iba ang pinakasalan mo!
Pananagutan kita, pero kahit kailan, hindi kita pwedeng ibigin!
Oo, aminin ko. Mahal kita. Nang dahil sa salapi mo.
At nang dahil sa pag-ibig ko sa'yo, handa akong pumatay at mamatay!
Katawan ko lang ang minahal mo at hindi ang pagkatao ko!
Ding, ang bato!
Ha?
Nasaan yung bato?
Ang bato? Wala na. Tunaw na kagabi. Ginamit ko good item. Tignan mo, hanggang ngayon gising ako.
Kailangan ko lunukin yun para maging si Darna.
Nilulunok mo ba yon?
Di ko malimutan ang ika'y mawalay sa akin at nabihag ka ng puso ng iba. Nagpaalam man sa isa't isa'y anong sakit pa rin, pagkat langit ko ay ang ibigin ka. At limutin ka'y di ko magagawa. May pag-ibig pa ba sa katulad ko ng puso na ulila? May pag-ibig Pa ba? Meron bang pag-asa? Angkin mo ang gandang nakakabighani, katangiang na sa'yo'y maiinggit sila. Tulad mo ay isang bulaklak sa hardin, handog ng langit at ako'y inakit. Ngunit bakit ang iyong ganda'y panlabas lang? Bumubulag sa gaya kong umiibig sa'yo. Ikaw pala ay rosas na walang bango. Tinig ay bumaon, puso ko'y sinugatan.
Gusto ko to.
Gago!
Yung maging parang aso na sunod ng sunod sa'yo. Na nakatanghod sa kung ano lang kaya mong ibigay. At tuwing Huwebes parang sasabog ang ulo ko kasi alam ko, ibang lalaki kasama mo.
Sa piling mo ay merong buhay. Sa piling mo ay di ako nag-iisa. Ang langit ay abot kamay kapag kapiling ka, sinta.
Ang puso ko'y ginising mo sa tamis ng iyong pag-ibig. Nagkaroon ng kaligayahan, nalimot ang kabiguan. Sa piling mo ay merong buhay.
Manang? Manang, pakisabihan ng lahat ng mga katulong na ihanda na itong lahat ng mga